Hello guys, ito guys ang ayusin nating electric fan, no? Dahil ang nangyari nito ay mabagal na po siya. Hindi na po siya umiikot pag mga nasa number 1, number 2 lang. Dapat mga nasa number 4, no? Ito guys ang ayusin natin. So papakita po natin. Ito yun. So malayo po yung ano niya, switch. No, kasi nasa ano to. Yan po ang ano niya, linya. So patungo po rito sa, ayan. Yan po. Ito po yung linya niya, no? Bali, ito ang switch niya.
Uy,
So ito, no? Then iuna po natin, no, guys. Yan, itong number 1, 2, 3, 4. So pag number 1 lang, tingnan natin, no? 1. So yan guys, yan. Hindi po umiikot yon. So number 2, yan. Bagal po yan guys. So number 3, yan. Number 3 na po yan guys, oh. Number 3. So ilalagay po natin sa number 4. Yan, number 4. O, tingnan natin. Ganyan lang po guys, oh. Mahina na po siya guys. So ang gagawin po natin dito is papalitan po natin ng capacitor. So guys, yan po guys. Capacitor po yung papalitan po natin dito guys, no? Okay. So yun guys, tatanggalin na po natin tong ano natin, electric fan, no? Kaya na po natin, tanggalin na po natin guys.
Ano?
Ayan mo na, nagkano na ako.
Hindi mo na?
Oo.
Naman?
Na-video na yan.
Ha?
Na-video na.
Ano ko may nagsasalita tayo.
So guys, tinatanggal natin yung wire, no guys.
Ano isumbong?
So guys, tanggal na po guys. So ibababa na po natin.
Hindi siya maingay.
Okay guys. Ito yung papalitan natin na capacitor. Ayan, ito yon. No guys. So tatanggalin po natin to guys, no? Okay. So ito guys po yung ipapalit po natin mga capacitor. Mamimili po tayo dito kung alin po yung gumagana, no? Yung mas okay sa kanya. So, ayan. Yung nakakabit po doon is Ilan to? 1.7 microfarad, no? Ito 2 microfarad, no? So, pares po silang 400 volts. Ito. Ito po yung kapalit po natin, no? Okay guys. So ito guys, umpisa na po natin, no? Tanggalin, baklasin muna natin to. Guys, una sa lahat, hindi po tayo electronics, no? Electrician. So, mga ano lang po ito, napapanood lang po natin sa ibang tao, no? So ngayon, i-share ko lang po sa inyo kung paano po ayusin ang isang ventilador, electric fan, no? So ito po siya, no? Ito, puputulin lang po natin dito. Yan. Ito po ay balat na po siya. Napalitan na po, no? Ito. 17.
Okay, so 157 6. Ito guys, nabalatan na po natin, no. Ayan. So ikakabit na po natin, no. Dito sa capacitor, pwede po ito magkapalit ng wire, no.
Uy, baka may tao diya.
Wala pong problema ito maski magkapalit ng wire.
Sir.
Pascal, Pascal.
Scan kopi. Scan?
Pascal. Hmm?
Hindi.
Ada.
Pila kopya?
One.
Tagsa?
Ani ngalan dia.
Wala ni? Abe ni, abe ni.
Noah no. Noah man.
Galit ko.
Ay, apir. Tapi na lang berapa?
Ha?
Ha? Ba? Ha?
Back to back ni Day?
Inverse siguro siya back to back.
May dili na pilon.
Ah, kana. Kana siya back to back. Back to back na siya, back to back.
Wala sir ah.
Kaya nga.
Paano, pagbutang na ibalik ba, ibalik. Asa mo imo ba?
Ah. Ah,
Judith M. Gamo?
ah. Pabila, oh.
Cubelo? Wala man M, na M Gamo.
Ayun na, ayun, oh. Mamaya, ikaw na rin. Yan.
Patanaw sa profile pic niya.
Ah, sige, sige.
Diploma pa.
Diploma.
Ako ate din ako duwa sa
Wow.
Ako ako sige. Suotan ako sa ayaw. Ayaw mainit ko ka ba? Mainit sana kay Ikaw lagi na. Pillar na siya sir no.
Pila, pila.
Apil ko. Kaya pa sila daghan kay gi-x-ray about sa ako ah. Sa nagpa-vlog siya ba? Nang gi-x-ray sa about sa protected area ba? Ay,
Sa profile pic ni sir.
Ano yung atigo ba ako?
Sa room niya.
Ha?
Tanaw niya.
Now? Oh, yeah. Ah, ah,
Kaya ito ng sa
ah, now, now, now.
Ay, sa
Ay, ano ka na yung atigo? Klaro, boss. Ako na, ana?
Kay
Ay, ay, ay.
Sugod ko sa oh, nag-answer ko ato uban kay naa man to gi-lecture sa Westin. Ato 20 ra to gikan sir.
Ma-check mo diya.
Ha?
Ma-check mo diya. Diya na mga messenger, di ba?
Ah.
Ma-check mo.
Ang. Okay, okay. Okay, okay. Signal mo sa ba?
So okay guys, ito na po na naikabit na po natin, no. So babalik na po natin to mga natinanggal po natin, no. Yan.
Hindi na po natin ito pala ikabit, no? Sasahin na po siya rito. Okay guys, kakabit na po natin sa taas, no? Okay.
So yun guys, naikabit na po natin, no. So subukan na po natin kung
Ma'am,
Oo.
okay na.
house aning babaw.
Pwede.
So yun guys, naikabit na po natin, no.
Anong gagawin ko?
So ayan, testing na po natin, subukan po natin kung
Gusto ko magkuhan, gawa na lang ako ng bagong account.
Bago ka na lang na account, sir.
gumana na po siya, no.
Ay, ganito na lang. Para ano na ako
So yun guys, sasaksak po na natin.
hindi, mag-games.
Ito po yung power niya, supply.
Ah, anong games mo, sir?
Kwan.
Walang games, sir.
Ayan, plug.
Roblox lang.
So ito,
Ah,
YouTube.
yung mga game sa
nung una, pag number 1 hindi po siya gumagana, number 2 yun, wala po.
Ah, yung mga Facebook.
Nasa number 4 lang talaga. So ngayon, isusubukan po natin number 1, no.
Mga Y8. Sa Y8, pwede.
So yan.
hindi, Baba. Yung the Baba.
Dapat i-ano dyan, yung siguro.
Then, yan. Click na po natin, no. Yan, click natin, no.
Ay,
I-open mo dapat.
hindi ko alam yung password sa bago kasi.
So yun na po guys.
Sa bago?
Umikot na po siya, no.
Kaya nga nandito ito para hindi ko na malag out.
Kung gumawa ka na lang ng new account mo, o sige.
Kaya nga gawa na lang ako para
Yan, number 1 pa lang po yun.
tapos
So ngayon, number 2.
lagyan ko bago ko na.
Yan guys.
Sulat siguro.
Malakas-lakas na po na siya, no.
Dapat isusulat mo kasi para di mo ano, madali lang.
So guys, okay na po siya, no.
Di ba sa create
Number
Hindi,
new account?
4, number 3.
hindi mag-work ang ano ilagay ko.
Hindi, sa create new account ka, bago
Yan, malakas na po siya.
Oh, yan.
na ano. Tapos, yan, mag-fill up ka.
Tapos number ko.
Yan, bagong ano ko ulit yan.
Hindi na maano sa kwan, wala nang pangalan, kaya na lang number ang
Yan. Ang bilis guys ng ikot, no. Lalo na sa number 4.
Ah, walang pangalan?
yung bago, oo.
Siyempre, pangalan mo.
Huwag na, para hindi ako
So ayan guys, no?
O ikaw?
Ang bilis na ng ikot.
Isulat mo yung number mo na ano, na active ah, active.
So okay na po guys ang ating ventilador, no.
Oo, ito. Yun.
Hindi, dapat may, ano ka sir, may Facebook name ba?
So i-off na natin guys.
Fake name. Pangalan, kahit hindi ikaw talaga na ano. Mag-ano ka lang ng pangalan mo.
Ah, okay.
Guys, okay na po guys, no.
Alam ko na. Tulad ng dati.
Hindi, yung number. Unahin mo yung
Yan, kasi.
So kung hindi pa po naka-subscribe po dyan, subscribe na po dyan guys.
number mo.
Okay, thank you, bye-bye.